So yun nga guys, welcome to my vlog na naman, another video. So andito naman nga tayo sa public market ng Narra. So yun nga guys, at nag-iikot-ikot tayo ngayon dito sa public market ng Narra. At nagbibideo at nag-update tayo ng mga presyo dito sa bayan ng Narra. So yan nga guys, at yan yung mangudlong po yan, is uh, nasa sixty na lang po yan yung presyo niyan. Ayan po yung balo is sixty. Ayan po yung mga agat po yan, nasa one sixty, one eighty na lang po yung bintahan niyan. Pulang-pula pa yung hasang. So fresh na fresh pa po. At yan po yung mga lapo, one eighty po yung bintahan nila. So yan nga po yung ulpot na brown, nasa one forty na lang po din bintahan nila, one thirty. So yan mga slice nila po, may one forty, may one sixty, may one hundred yung ulo. So yan nga guys, sobrang dami ng isda ngayon. At yan, galunggong forty na lang ngayon. At yan po yung galunggong pa rin, sixty pesos na lang. At yan, matambaka, one hundred. So yan nga guys, at nag-iikot-ikot po ako dito sa palengke. At yan, ang oras dyan is uh, alas kwatro na po ng hapon. At yan na guys, nag-eighty na lang tulingan. Ayan, one twenty. sixty na lang yung galunggong. So yan nga guys, mga sariwa pa yung isda. So dumidingas pa yung mga mata nito. At dito lang po yan sa public market ng Narra. So marami po tayong mga isda dito na mga bago at fresh pa po. At hindi pa talaga hustong nababad sa ano, sa ice. So yan na guys, forty ang tamban, mulmul sixty. So ganyan po kamura talaga ang isda dito. Kaya ang sarap, mapasana all ka na lang kung dito ka sa Narra. Mapasana all ka na lang sa mga presyo ng isda dito. Kaya nakakatakam talaga yung mga presyo ng isda dito. Katulad ng tamban na yun, di ba? Ang kintab, yan, oh, kikintab ng salay ginto. Gaganda pa ng mga mata, sixty pesos lang, pamaksiw. So yan, lapu-lapu, one forty na lang po yan. So ang tataba po niyan, tumidingas pa po yung mga mata niyan. So yan po yung mga isda. At saka yan lang po yung mga update ko sa inyo. At hindi na rin ako nag-ikot ng masyado sa ano, sa market kasi nga pare-pareho din yung presyo at ganyan din po yung mga isda. So ganyan lang yun din mga isda, kaya hindi na ako gaano nag-ikot. Kaya yan. So maraming maraming salamat po sa mga nanonood ng aking vlog at nagsusupport at nakatingin. At yun nga guys, comment lang po kayo kung ano pong masasabi ninyo sa aking pagbablog at ano pa ba ang mga dapat kong i-improve. At kung may katanungan po kayo, i-comment lang po ninyo dito sa comment section para makita ko. At yun na lang guys, and God bless.